Ang granada na may makulay nitong kulay at maraming mga buto ay isang prutas na matagal nang nakakuha ng atensyon ng mga tao at kultura sa buong mga siglo. Ngunit sa Bibliya, ito ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa likas nitong kagandahan. Isang kahulugang nag-uugnay sa tao sa Diyos sa mga kamangha-manghang paraan. Ngunit bakit ang prutang ito sa gitna ng marami pang iba ang napili? Ano ang ipinapakita nito? Ang nasa likod ng granada sa Biblia ay isang katotohanan na kaunti lang ang nakakaalam, ngunit malapit mo nang maunawaan. Upang maunawaan ang kahulugan ng prutang ito na puno ng misteryo, kailangan nating balikan ang isang panahon kung saan ang mismong banal na aklat ay hindi lamang tumutukoy dito, kundi ipinapakita sa atin ang kahulugan at kahalagahan nito sa isang konkretong paraan. Ang panahong ito ay isang panahon na nagdadala sa atin sa puso ng mga kasulatan. Sa kwento ng paglaya ng mga Israelita mula sa Ehipto at ang kanilang paglalakbay patungo sa lupang pangako, matutunghayan natin ang mga unang makabuluhang pagtukoy sa prutang ito. Ang lupang pangako, na kilala bilang Canaan, ay ang lugar na ipinangako ng Diyos kay Abraham at sa kanyang salinlahi, isang lupaing inilarawan bilang kung saan umaagos ang gatas at pulot, Exodo Kabanata 3, Talata 8. Isa itong lugar ng kasaganaan, pagkamayabong at kasapatan na malaki ang kaibahan sa Ehipto kung saan naranasan ng mga Israelita ang pagkaalipin at sapilitang paggawa. Matapos silang palayain mula sa Ehipto sa pamamagitan ni Moses, ang propetang pinili ng Diyos, nagsimula ang bayan ng Israel sa kanilang paglalakbay sa malawak at matinding disyertong matatagpuan sa gitnang silangan. Ang paglaya ay isang himala na minarkahan ng mga salot, ng dugo ng kordero sa mga hamba ng pinto at ng pagtawid sa pulang dagat. Ngunit ngayon, sila ay nag-iisa sa harap ng isang bagong hamon, ang disyerto. Ang disyerto ay isang lugar ng kakulangan at katahimikan, kung saan ang buhay ay tila nahihirapan upang magtagumpay. Isipin mo ang libu-libong tao na naglalakad sa ilalim ng matinding sikat ng araw, habang ang buhangin ay sumisipa at sumusunog sa kanilang mga paa. Nakaligtas sila mula sa mga tanikala ng Ehipto, ngunit ngayon ay humaharap sila sa isang kapaligirang walang garantiya ng kaligtasan. Ang kapaligirang ito, malawak at hindi pa nasusuri, ay nagsilbing paalala na wala silang ibang takbuhan kundi ang Diyos.
Ang daan patungo sa lupang pangako ay hindi isang diretso o madaling ruta. Sa halip ng mabilis na daan, pinangunahan sila ng Diyos sa pamamagitan ng mahaba at matinding disyerto. Hindi ito isang pagkakamali o kapabayaan. Ito ay isang layunin at planadong hakbang, gaya ng mababasa natin sa Exodo, Kabanata 13, Talata 18. Pinili ng Diyos na paikutan ang bayan sa pamamagitan ng daan patungo sa disyerto malapit sa Pulang Dagat. Ngunit bakit? Sapagkat ang disyerto ay hindi lang basta isang ruta, ito ay isang larangan ng mga pagsubok. Doon, ang pananampalataya ng bayan ay pinino, ang kanilang pagtangkilik sa Panginoon ay nasubok, at ang kanilang pagkakakilanlan ay hinubog. Ngunit hindi dumating ang pagbabago ng walang laban. Nang humupa ang alikabok mula sa Ehipto at nawala na ang tunog ng mga karwahe ng Paraon, nagsimulang maramdaman ng mga Israelita ang bigat ng kapaligirang iyon. Ang unang malaking aral at ang pagtukoy sa Granada ay dumating ng maaga. Habang naglalakbay ang bayan, naging isang malinaw na problema ang kakulangan ng tubig. Sa hindi kayang panahon, nagsimulang kumalat ang hindi pagkasiyahan. Nagsimula silang magreklamo na nagsasabing, "Bakit mo kami dinala mula sa Ehipto upang dalhin kami sa lugar na ito na masama? Ang lugar na ito ay walang tanim na butil, figo, ubas, ni granada at wala ring tubig na maiinom." Si Diyos, sa kanyang walang katapusang pasensya ay sumagot sa reklamo ng bayan. Iniutos niya kay Moses na hampasin ang isang bato at mula dito ay lumabas ang sapat na tubig upang mapawi ang uhaw ng buong bayan. Ngunit ang himalang ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na provision. Ito ay isang paalala na ang Diyos ay naroroon kahit sa pinakapayak na lugar. Sa kabila nito, nagpatuloy ang hindi pagkakasya. Ang kakulangan sa pagkain ang naging susunod na pagsubok. Sa Exodo, Kabanata 16, muling nagreklamo ang bayan na inaalala ang mga pagkain na mayroon sila sa Ehipto. Sabi nila, "Sana'y kami ay nandoon sa tabi ng mga palayok ng karne nang kami kumain ng tinapay ng sagana." Ang ironiya ng mga salitang ito ay nakakalungkot. Mas pinili nila ang kasaganaan sa ilalim ng mga tanikala ng pagkaalipin kaysa ang kalayaan sa disyerto.
Ngunit muli, sumagot ang Diyos ng biyaya. Ipinadala niya ang mana, ang tinapay mula sa langit na bumagsak mula sa kalangitan tuwing umaga, tinatabunan ang lupa sa kampo. Isang misteryosong pagkain sapat upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit may limitasyon. Maaari lamang nilang anihin ang kinakailangan para sa araw na iyon, maliban na lamang kung Biyernes, kung kailan maaari silang mag-imbak para sa 2 araw. Ngunit nagdala rin ang disyerto ng iba pang mga pagsubok, habang ang mga Israelita ay nahaharap sa hamon ng mabuhay sa kakulangan at magtiwala sa probisyon ng Diyos, lumitaw ang mga panlabas na banta na susubok sa kanilang lakas bilang isang bayan. Isa sa mga sandaling ito ay ang pag-atake ng mga Amalekita sa Refidim. Sila ay isang nomadikong tribo na matindi at sanay sa pag-atake sa mga mahihina. Ngunit hindi pinayagan ng Diyos na talunin ang kanyang bayan. Si Moses na matanda na ay umakyat sa tuktok ng isang burol kasama sina Aaron at Hur. Inangat niya ang kanyang mga kamay sa langit upang magdasal habang si Josue ay pinangunahan ang mga mandirigma ng Israel sa laban. Isang eksena ng ganap na pagtitiwala sa Diyos. Tuwing ang mga kamay ni Moses ay nakataas, nangunguna ang Israel. Kapag siya ay napagod at ang kanyang mga braso ay bumaba, nagkakaroon ng kalamangan ang mga Amalekita. Napansin ito nina Aaron at Hur, kaya't hinawakan nila ang mga braso ni Moses at tiniyak na mananatili itong nakataas hanggang sa matapos ang laban. Sa huli, binigyan ng Diyos ng tagumpay ang kanyang bayan. Ipinapakita na ang lakas ng Israel ay hindi nasa kanilang mga armas, kundi sa kanilang pananampalataya sa Panginoon. Ngunit sa bundok Sinai, doon sinabi sa atin ng Biblia ang higit pang tungkol sa granada at kung saan kinuha ng Diyos ang inisyatiba na magtakda ng bagong direksyon para sa kanyang bayan. Matapos ang 3 buwan ng paglalakbay sa disyerto, narating ng mga Israelita ang paanan ng bundok kung saan nasaksihan nila ang isang pagpapakita ng makapangyarihan at kamahalan ng Diyos. Ang mga kidlat ay tumaga sa kalangitan, ang mga kulog ay umuugong sa mga bato at isang makapal na ulap ang bumaba sa bundok habang ang tunog ng trumpeta mula sa langit ay nag-anunsyo ng kaluwalhatian ng Panginoon. Isang sandali na kasing takot at kasing banal.
Dito, muling pinagtibay ng Diyos ang kanyang tipan sa Israel. Ibinigay niya kay Moses ang mga tapyas ng batas, ang 10 utos, isang kodigo na hindi lamang naglalaman ng mga individual na alituntunin, kundi nagbigay ng gabay sa buong bansa upang mamuhay sa pagkakaisa sa Diyos at sa isa't isa. Bawat kautusan ay may layuning hubugin ang Israel bilang isang banal na bayan, isang komunidad na magpapakita ng kabanalan at katarungan ng lumikha. Ang batas ay higit pa sa isang set ng mga utos. Ito ay isang tipan na nagtatakda ng relasyon ng Diyos sa kanyang bayan, na nag-aalok sa kanila ng isang natatanging pagkakakilanlan sa lahat ng mga bansa. Ngunit hindi natapos ang mga tagubilin ng Diyos doon. Ibinunyag din niya kay Moses ang plano para sa pagtatayo ng tabernakulo, isang lugar kung saan maninirahan ang kanyang presensya sa gitna ng bayan na magiging sentro ng espiritual na buhay ng Israel. Sa Exodo, mga kabanata 25 hanggang 31, ipinaliwanag ng Diyos ang bawat aspeto ng tabernakulo mula sa mga materyales hanggang sa layunin ng bawat bahagi. Ang kahon ng tipan, ang altar ng insenso at ang ilawan ay mga nakikitang simbolo ng relasyon ng Diyos at Israel. Bawat elemento ay naglalaman ng pagpapakita ng kalapitan ng Diyos, kahit sa gitna ng mga pagsubok sa disyerto. Bukod pa rito, itinatag ng Diyos ang mga patnubay para sa mga pari na magiging tagapamagitan sa pagitan niya at ng bayan. Kasama sa mga detalye ng kasuotan ng mga pari, ang mantel ng ephod ng mataas na pari ay namutawi. Ang mantel na ito ay dapat palamutian ng mga bordang granada na may kasamang mga gintong kampanilya sa paligid ng ibabang gilid, ayon sa tagubilin sa Exodo, Kabanata 28, talata 33. Sa gilid ng mantel, sa paligid, gagawa ka ng mga granada ng asul, purpura at iskarlata na pinagsama sa mga kampanilya ng ginto. Bawat elemento, kabilang ang granada, ay may partikular na layunin. Ngunit bakit ang granada? Ano ang ibig sabihin nito? Maiintindihan mo ngayon sa pagdating ng bayan ng Israel sa lupang pangako. Sa tabi ng Ilog Jordan, si Moses, na matanda na at alam na hindi siya makakapasok sa lupaing iyon kasama ang bayan, ay nagpadala ng 12 espiya upang tuklasin ang Canaan.
Ang mga lalaking ito ay kumakatawan sa 12 tribo ng Israel at ang kanilang misyon ay alamin ang kalagayan ng lupa at ng mga tao na naninirahan dito. Sa loob ng 40 araw, naglakbay ang mga espiya sa mga burol, lambak at mga lungsod ng lupaing iyon na, ayon sa Diyos, umaagos ng gatas at pulot. Nang bumalik sila, nagdala sila ng isang matibay na patunay ng kasaganaan ng Canaan. Malalaking kumpol ng ubas na kinakailangang dalhin ng dalawang tao gamit ang isang pang, mga sariwang igos at, kabilang dito, mga granada. Isang kamangha-manghang tanawin, isang sulyap ng pangakong ibinigay ng Diyos na naging tunay. Sa konteksto ng lupang pangako, ang granada ay naging isang simbolo ng malalim na kahulugan. Ang matibay nitong balat na nagsisilbing proteksyon sa loob na puno ng mga buto ay naging isang makapangyarihang metapora para sa pagkakaisa at kasaganaan ng bayan ng Israel. Tulad ng granada na naglalaman ng hindi mabilang na mga buto sa loob nito, ang Israel ay binubuo ng 12 magkakaibang tribo, ngunit nagkakaisa sa ilalim ng tipan na ginawa ng Diyos. Bawat buto sa pruta ay tila kumakatawan sa mga pagpapala ng Diyos, isang paalala na ang pangako ng kasaganaan ng Canaan ay hindi lamang isang ideya, kundi isang konkretong realidad. Ang granada na may likas na kasaganaan ay kumakatawan din sa kasaganaan at pagkamayabong, dalawang aspeto na mahalaga para sa isang bansa na malapit nang magtayo ng mga ugat sa isang lupaing puno ng potensyal. Hindi lang tungkol sa pag-aari ng lupa, ito ay tungkol sa pagtira dito ng may kasaganaan, pagpaparami at pag-unlad tulad ng ipinangako ng Diyos kay Abraham. Ang Kanaan ay magiging tahanan ng mga susunod na henerasyon, isang lugar kung saan ang buhay ay sisibol, tulad ng mga buto ng granada na kumakatawan sa paglago, pagpapatuloy at pagpapala ng Diyos. Ang kaugnayan ng granada sa mataas na pari at sa kanyang kasuotan na may mga burdang granada na pinalitan ng mga gintong kampanilya sa gilid ay lalong nagpapalalim sa kahulugan nito. Ang mga kampanilya ay sumisimbolo ng patuloy na tunog ng pag-i-intercede ng pari habang siya ay gumagalaw sa banal ng mga banal, na dala ang mga kasalanan ng bayan sa harap ng Diyos. Samantalang ang mga granada sa kanilang natatanging hugis at estruktura ay kumakatawan sa kabuuan ng mga pagpapala ng Diyos at sa pagkakaisa na kinakailangan upang manatiling tapat ang Israel sa tipan ng Diyos.
Sa bawat pagpasok ng mataas na pari sa tabernakulo, ang tunog ng mga kampanilya at ang tanawin ng mga burdang granada ay nagsisilbing mga makapangyarihang paalala. Ang relasyon sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan ay hindi lamang espiritual, kundi malalim na praktikal. Tulad ng granada na kailangang alagaan upang magbunga, ang tipan ay nangangailangan ng dedikasyon, pagsunod at paggalang. Gayunpaman, ang granada ay nagdadala rin ng isang implicit na babala. Bawat isa sa mga hindi mabilang na buto nito ay nangangailangan ng mga tiyak na kondisyon upang tumubo at lumago. Gayon din, ang lupang pangako, bagaman sagana, ay mangangailangan ng pagsisikap at katapatan mula sa Israel. Ang pangako ng Diyos ay malinaw. Ang lupa ay magiging isang lugar ng pagpapala, ngunit ang mga pagpapalang ito ay nakasalalay sa isang patuloy na pangako sa kanyang mga utos. Tulad ng granada na umuunlad sa mga ideal na kondisyon, ang bayan ng Israel ay kailangang linangin ang kanilang pagsunod at debosyon upang ganap na maranasan ang mga handog ng Diyos. Bukod dito, lalo na pagkatapos ng konteksto ng lupang pangako, ang granada ay nagsimulang maging mas bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga Israelita. Isa ito sa mga prutas na pinapalago at kinokonsumo, madaling matagpuan sa kanilang mga mesa at pamilihan. Ang halaga nito ay hindi lamang sa kagandahan o lasa nito, kundi pati na rin sa pagiging versatile nito. Ang katas ng granada ay ginagamit bilang pampatanggal uhaw, habang ang mga buto nito ay hinalo sa mga pangfestang pagkain na sumisimbolo ng kagalakan at kasaganaan. Ang agrikultura ng Israel na malalim na konektado sa mga panahon at lupa ay kinikilala ang granada bilang isa sa mga pinakamahalagang prutas. Ito ay kabilang sa pitong prutas na inilarawan bilang mga simbolo ng lupang pangako sa Deuteronomio, Kabanata 8, Talata 8. Lupang may trigo at sebada, mga ubasan, igos at granada, lupang may langis at pulot. Ang granada ay isa ring makapangyarihang regalo. Ang pag-aalok nito ay isang kilos ng karangalan, paggalang, at pagiging bukas palad. Ito ay kumakatawan sa kasaganaan at pati na rin sa pasasalamat, isang pagninilay ng tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. Ngunit ang kahulugan nito ay lumampas sa praktikal na buhay at pumasok sa banal na tula ng Israel.
Sa Aawit ng mga Awit, isang aklat na puno ng mga tula at espiritual na imahe, ang granada ay binanggit ng maraming beses, palaging iniuugnay sa kagandahan, pagmamahal at pagkamayabong. Sa Aawit ng mga Awit, Kabanata 4, Talata 3, ang minamahal ay inilarawan ng ganito: "Ang iyong mga labi ay parang sinulid na iskarlata at ang iyong bibig ay maganda. Ang iyong mga pisngi tulad ng mga granadang nahati ay kumikislap sa iyong belo." Dito, ang granada ay ginamit bilang isang metapora upang ilarawan ang banayad at buhay na kagandahan. Ang mga pulang buto nito na kumikislap ay sumasalamin sa pagmamahal at pagnanasa, ngunit pati na rin sa lalim at pagkamayabong na bumubuo sa relasyon ng minamahal at ng minamahal na tao. Higit pa sa isang pisikal na paglalarawan, ang metaporang ito ay tumutukoy sa relasyon sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan, isang unyon na puno ng buhay at layunin. At sa wakas, ang granada ay naroroon din sa isa sa mga pinakamahalagang pagtatayo sa Biblia, ang Templo ng Jerusalem na itinayo ni Haring Solomon. Nang itayo ni Solomon ang templo sa Jerusalem, sinigurado niyang pinalamutian ito ng mga simbolo na sumasalamin sa kaluwalhatian ng Diyos at sa espiritual na identidad ng Israel. Ang granada ay isa sa mga simbolong iyon. Sa Isang Hari, Kabanata 7, talata 18, mababasa natin ang tungkol sa pagtatayo ng mga kapital ng mga haligi ng templo. At gumawa siya ng mga granada sa dalawang hanay sa paligid ng isang kapital upang takpan ang kapital na nasa ibabaw ng mataas na haligi, at ganun din ang ginawa niya sa isa pang kapital. Ang mga haliging ito, na kilala bilang Hakim at Boaz, ay mga magarang at matatayog na simbolo ng lakas at katatagan. Ang mga granadang inukit sa paligid nito ay hindi lamang palamuti. Kumakatawan ito sa kasaganaan at pagpapala na nagmumula sa Diyos, pati na rin ang pagkakaisa ng bayan ng Israel. Ang templo ay ang lugar kung saan nanahan ang Diyos at ang bawat detalye ng kanyang pagtatayo ay nagpapakita ng espesyal na relasyon sa pagitan ng lumikha at ng kanyang bayan. Mula sa disyerto patungo sa tabernakulo, mula sa araw-araw patungo sa templo, ang granada ay tumawid sa mga henerasyon bilang isang simbolo ng pagpapala, tipan at kasaganaan. Ang presensya nito sa buhay ng Israel ay hindi isang pagkakataon. Ito ay nagsasalamin ng malapit at providensyal na relasyon ng Diyos sa kanyang bayan.
Bawat buto ng granada ay may kwento. Ang kwento ng Diyos na hindi kailanman nagkulang sa pagtupad ng kanyang mga pangako at ng isang bayang tinawag na ipakita ang kabuuan ng mga pagpapalang iyon sa buong mundo. Kaya't sa pagtingin sa granada, makikita natin ang higit pa sa isang pruta. Ito ay isang bintana sa espiritualidad ng Israel, isang tulay sa pagitan ng pangako at katuparan, sa pagitan ng lupa at langit. Kung nais mong magpatuloy sa pagtuklas ng mga paksang katulad nito at matutunan pa ang mga simbolismo at mga katotohanan sa Biblia, i-click ang video na lumalabas sa iyong screen ngayon. Marami pang mga bagay ang dapat tuklasin at pag-aralan. Maraming salamat sa iyong pagdalo at nawa'y pagpalain ng Diyos ang iyong paglalakbay sa pananampalataya at kaalaman. Magkita-kita tayo sa susunod na video.